Okay, magandang lalaki ako sa inyong lahat. Onadski T V once again. Another day, another vlog. So, di tayo nakamotor ngayon. It's errand day. So, grocery day. May gusto lang akong pag-usapan since February na. So, alam naman natin na this February seventeen may magaganap na kabang-abang na concert. Ang isa sa biggest O P M bands from the nineties. So, alam na alam nyo na kung ano yon. Of course, that's the Rivermaya. Or that's Rivermaya reunion concert. So, mangyayari siya sa February seventeen. Malapit na, no? And medyo mainit tong topic na to. Kasi, of course, we know that in the past years, uh, controversial din yung band kasi ang daming lineup changes, napakaraming mga, di ba, nangyari, change sa management, sa singers, sa band members. So there are so many things na may kaakibat na controversy ito. Hindi ko nga alam nung una kung talagang possible pa to kasi in the past years, uh, we remember na wala raw talagang balak si Bamboo na magkaroon ng reunion concert, no? Nung tinatanong siya. Well, di natin alam. Siyempre, time heals all wounds, and of course, ah, in reality, yung pera, di ba? Mala-, yung pera yung pinag-uusapan dyan. So, sa tingin ko, hindi malabong mangyari na may reunion. So, ito na nga tayo, reunion na. Though, ang pinagtataka ko, bakit reunion ang tawag? Kasi, <laughs> we all know that Rivermaya is currently active pa din, yeah, in the scene with Rico, I know, right, Rico tuloy, sorry. With Nathan, with Mark, and Mike Elgar. And of course, they have session, uh, sessions along the way. May mga kasama silang sessionists, which is i-discuss din natin mamaya. So bago yun, ano muna tayo, no? Ah, kwentuhan muna tayo. So, bakit nga ba reunion, no? Actually, I don't know if that's the right term for that. Hindi ko naman na balitaan kasi na nag-disband yung Rivermaya kasi ka-active sila eh. Kakagaling nga nilang nila ng ano niyan eh, U S tour yata or Canada tour. Tapos saka sila nag-announce ng reunion concert. So, ang mga tanong dyan, unang-una, Bakit uh, sa poster daw yung original members, original members ang nandoon, which is Rico, Nates, Bambs, and Mark. Siyempre, nagkagulo yan kasi wala si Perf De Castro, no? So, isa yan sa mga naging tanong, bakit nga naman daw hindi kasama. Though ako, I'm a big fan of Perf De Castro. Uh, I've been following him since nung nawala siya sa River. Then, nung nasa P N U Rondalla ako, nakakasama namin siya sa Kasilag Quartet. Siya yung ano, member siya ng Kasilag Quartet, ano yun? Classical guitarist group. So, I've seen him perform in Santa Isabel and, and sa ano. Bilib talaga ako doon sa taong yun. Sobrang galing, sobrang husay. Siya yung una kong nakitang gumamit ng ten strings na classical guitar aside from Maestro Valdez. But kasi, siguro isa sa mga reason why yung apat na members lang yung nandoon is because sa discography, no? Meaning, kung tutuusin naman kasi, parang ang nasa discography na contributions ni Perf talaga sa Rivermaya, though notable talaga is three songs only. Okay? So yung napaka-controversial na two one four, yung guitar solo na nagkakaroon ng copyright problem, si Perf doon. So medyo uminit ulo niya dyan. Yung Awit ng Kabataan. Then the other one, nakalimutan ko, mamaya balikan ko kayo, lagay ko sa description box. Kaya tatlo lang. Yun, tatlo lang. Kaya siguro apat na members lang yung nilagay sa reunion. Tapos ginamit na lang na Rivermaya reunion concert kasi mas catchy siya, no? Sa layman's term, no? Kasi technically hindi naman sila disbanded, so hindi naman dapat sila nagre-reunite kasi may current members pa. But then again, ako lang yun. Ah, mabalik tayo. Ano-ano kaya yung makakakantahin nila, no? <laughs> Kasi we all know that Rivermaya, na dating Saga, has, para sa akin, eh, may tatlong era talaga siya eh. Yung Bamboo era, of course, the Rico Blanco era, and of course, yung last one is, sabihin na natin na, di ko rin masabi na Mark Escueta era yun eh. Kasi nagkaroon sila ng mga vocalist along the way na paiba-iba. Siguro yung less Rico and less, ano na lang, less Rico and less Bamboo era. So, ano kaya yung mga tutugtugin nila dun sa mga yun, no? Of course, yung first three albums, feeling ko, may mga kakantahin sila dyan. Kasi nandoon lahat halos ng hits eh.
But after that, nung nagkaroon na ng ano, no, ano kayang mangyayari or ano kayang gagawin ni Bamboo kapag Rico Blanco era na? Though I know may instruments na alam si Bamboo, but I don't think he will be, ano no, he will settle for being a rhythm section for Rico. So I don't know about that. Kasi marami rin talaga notable na kanta ang River after or post Bamboo era, no? And I hope mabigyan siya ng ano, ng highlights din. Then after nun, wala na eh, actually. Kasi ang nakikita ko talaga, ang sa, sa songwriting talaga do, ang pin, ang magaling talaga sa songwriting aside from Bamboo and Rico is Nathan Azarcon. But then, Nathan also left Rivermaya um, shortly after the Rico Blanco era kasi sumama na siya kay kay Carl Roy noon of Kapatid, and hindi yata gusto ng management that time na sumasama siya. Nung time na yan, ang Rivermaya is hawak pa ni Chito Roño and ni Lisa Nakpil. Yes, the same Chito Roño na director na may hawak sa Street Boys. Siya rin po ang nagbuo ng Rivermaya. Okay? And Lisa Nakpil. Though nagkaroon ng lawsuit yan at nakuha ni Mark Escueta yung rights ng Rivermaya brand. Okay? So, sino-sino kaya? <laughs> Ito pa. Sino-sino kaya sa mga past members ang iimbitahan tumugtog? So, unang-una sa akin kasi, ang pinaka-deserving na member na dapat nandiyan dyan sa concert na yan is Mike Elgar. Mike Elgar joined shortly after Nathan left. So, after ng It's Not Be, uh, It's Not Easy Being Green yata yon. So, nagbuo si Rico Blanco ng bagong Rivermaya composing of Mike Elgar of Seven Foot Junior yata siya nun. Then we have the sought after guitar uh, sessionist Kakoy Legaspi, napakahusay na gitarista. Then si Daydream Cycle, si Japs Sergio, nakapatid ni Doc Sergio of Teeth, The Teeth. Alam ko Daydream Cycle yung banda niya. So solid lineup din, ang galing. Yan yung umaaraw o umuulan, You'll Be Safe Here, Balisong, yan, yan yung live lineup na yan. And marami pang iba.
Pero syempre, ang pinaka-notable na member dyan is Mike talaga. Kasi si Mike yung nag-stick sa Rivermaya hanggang ngayon. Okay? So I think Mike Elgar should be there. So other members nila na nandoon, I don't think Kakoy will play. Malabo siguro yan. I don't think. Uh, may mga times din na syempre medyo ano no, humina sila sa vocal part. Sinali rin nila si ano nun eh, yung vocalist ng Overtone as bass player din nung nawala na si Japs. But I don't think he will be invited also to perform. Ryan Peralta, yan, one of my favorite ano rin, no, session drummer and percussionist. One of the best. Siguro sa percussion duties pwede siya. Kasi mahusay talaga yun. Though I don't like the bashing or pinagtitripan siya sa memes, no. Kasi medyo resemblance siya ni, ano eh, ni Bamboo Manalac. I think Ryan Peralta deserves to be there. He's a multi-instrument, uh, instrumentalist. Sino pa ba? Si Japs hindi masyado siguro. Kasi nandyan na si ano eh. Solid si Nathan sa bass. Tsaka pag Rivermaya, bassline, Nathan talaga yan. Then, other people na nandiyan dyan sa tingin ko is, sino pa ba? Ito. Jason Fernandez became the Rivermaya vocalist nung departure ni Rico. Pero I don't think he's in good terms with the band. Kasi medyo na-off yata sila Mike nun, tsaka sila Mark na ginagamit niya pa rin yung Rivermaya brand while performing sa mga shows niya. Kinakabit niya pa rin yung pangalan ng River. So I don't think Jason, and I guess wala naman din masya, wala nang hit song si ang Rivermaya na fronted by ano eh, Jason Fernandez. So I don't think he will be invited. Okay. Then sino pa ba sa mga band members? Ito ngayon, yung longest sessionist nila sa keyboard, si Ayman or Aiman Borres, my schoolmate from P N U, and he's also a psych mem ano no, a psych major. I think pwede siyang isama kasi husay din sa keys nun. Though Rico Blanco will be playing keyboards sa mga notable songs ng Rivermaya. For the other parts, nagigitara siya. So I think Aiman Borres should be there as well. Okay. Then, sino pa ba? Ito. Sa akin lang ah. Itong beef ni Perf sa <laughs> Rivermaya. Feeling ko part din ng ano to eh, ng publicity to. Pero feeling ko nandiyan dyan si Perf eh. Though I've been following Perf's um, social media, wala siyang, walang signs na papunta siyang Pilipinas. Pero kasi he can, he can practice with the band last minute na eh. Or practice lang or arrange the song virtually. Professional yun eh. Kayang-kaya niya yun kahit na overnight practice lang. Nagawa na nila sa nineteen East yan eh. So I think though may konting ano no, kontrobersya dyan. Tingin ko si Perf aatin dyan. So panoorin niyo ulit tong video na to after ng ano, after ng concert. And I guess lalabas siya sa final song ng two one four <laughs> ng Rivermaya. Feeling ko final song nila two one four. Then ang opening song nila sa tingin ko ay Awit ng Kabataan or pwedeng hindi kasi nandun agad si Perf eh. Um, pwede rin ang opening song nila ay ano ba to? Sa dulo ng dila ko eh. Hmm, ibang kanta yon. Bigyan nyo ako ng ilang minuto lang. Ulan. Yan. Ulan or Awit ng Kabataan. Pasok yan. So, ang pagdedebatihan na lang dito ay pure three album set lang ba to o may Rico Blanco set? So, doon ako medyo torn. Doon sana may Rico Blanco set. Mahusay din. Maganda rin yung mga kanta niya eh. And, ayun. So, sa mga makaka-attend, um, congrats sa inyo. Inggit ako kaso I have priorities. Hindi kasama sa budget ang concert. But don't worry, I'll, I will still be rooting for the band. Tsaka ano no, um, wala ano eh, tag ito. Mahirap na rin talaga pag mamilyado, mahirap. Wala magbabantay ng anak and everything, no. Pero yun na, reviewin natin. Feeling ko, nandyan si Perf De Castro. Some of the previous members or sessions of Rivermaya will be there as well. And Yung songs nila, no? First three albums yan. Then, paulit-ulit ako. Feeling ko, of course, meron yung ano, orchestra part. Though ito, hindi na, hindi na to prediction, nakita ko na to sa social media nila. Na parang nagkakaroon ng string section. Which is okay kasi maganda makakanta ng Maya pag naka, ano, no, naka string section. So, yun lang yung mga prediction natin. So, I hope I'm right. And if I'm wrong, just forgive me. <laughs> Okay? So, I guess dito ko na tatapusin tong vlog na to. If hindi ka pa subscriber, you can always click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga showbiz happenings natin dito. So again, this is Onadski T V and bye-bye.